Ako, durog na durog ang puso ko dahil uh, alam ko kung gaano ngayon sila kahirap at uh, kaapektado.
Mga gamit nila, naglalaglagan lahat. Talagang nakakatakot.
Ito talaga yung talagang eye-opener para sa atin na we have to continue being prepared.
Limang araw matapos ang mapaminsalang lindol sa Visayas, tuloy ang pagtaas ng bilang ng mga patay, mga nawala ng tirahan at mga residenteng nagugutom. Isa sa pinakamatinding naapektuhan ang lalawigan ng Bohol, kung saan natukoy ang epicenter ng magnitude seven point two earthquake. Hindi makapaniwala ang kapuso actor na si Cesar Montano sa nangyari sa kanyang mga kababayan. The actor hails from Baclayon Town in Bohol na isa sa pinakanapinsala ng trahedya.
Uh, lungkot na lungkot ako at uh, alam ko kasi kung gaano ka kahirap ang Bohol, lalo na dun sa mga biktima na na, na nandoon sa interior Bohol. Ako, durog na durog ang puso ko dahil uh, alam ko kung gaano ngayon sila kahirap at uh, kaapektado. Ang mga kamag-anak ko sa Bohol, marami, kalat eh. Mar- marami, iba-ibang lugar na napunta. Hindi lang sa Baclayon, kung saan yung nasaan yung Baclayon Church. And thank God, hindi naman na naapektuhan. Uh, very minor lang ang mga nasira.
Mabilis na kumilos ang aktor upang makaipon ng pondo para sa mga biktima ng kalamidad. He is organizing a musical event for their benefit.
Nakausap ko na si Noel Cabangon, umuo na siya, and other, si Ogie, nagparating na ng kanyang mensahe, ibang mga, ibang mga sponsors at ibang mga artista, sir, tutulong kami dyan. Sa lahat po ng mga kapatid ko sa industriya, mga kasama ko po, mga kaibigan sa industriya, tulungan niyo po akong uh, itayo to, itindig po, simulan po ang fundraiser na to para po sa Bohol, para sa One Bohol, para matulungan po natin yung mga biktima doon.
Maliban sa Bohol, maraming bayan din sa lalawigan ng Cebu ang nasalanta ng lindol.
Side ko, buong clan ng father side ko, Cebu. Nasa Cebu sila. So, ang first thing in the morning, <laughs> tinawagan ko agad sila. Kasi alala ko yung uncle ko kasi medyo masama yung condition eh. Yung ano lang kinakatakot nila, baka mamaya may aftershock pa, ganyan. So sabi ko, naku, dasal-dasal lang. Kasi ang hirap ng ganyan eh. Calamity, hindi natin masasabi kung anong mangyayari eh.
Ang pamilya ko, nasa mismong Cebu talaga sila, oo. At, uh, pero ramdam nila yung maya-maya na aftershocks. In the case of my family, maayos naman sila. Kaya tayo ngayon, gumagawa tayo, tulong-tulong tayo para naman tulungan yung iba nating mga kababayan na talaga sila yung inabutan ng ganitong katinding mga pangyayari.
For now, since hindi ako makauwi po ng Cebu, ang ginagawa ko po, nagtitweet ako everyday na na-R T ko yung mga um, drop-off points ng mga donations, lalo na sa Bohol tsaka sa Cebu. Kasi hindi pa ako pwedeng pumunta ng Cebu. Sa mga hindi naapektuhan, sa mga kababayan natin, please help our kababayan na Cebuanos and Boholanos. Pwede po kayo mag-donate.
May paalala naman sa publiko ang tubong Cebu at Asia's Queen of Songs na si Pilita Corrales matapos ang trahedya sa Visayas.
Sinasabi nila kanina, kung mangyari daw yan dito sa Metro Manila, hanggang ngayon ang Metro Manila is not prepared for something as big as that. Ito talaga yung talagang eye-opener para sa atin na we have to continue being prepared. So in the meantime, tayo naman ang tumulong ngayon. Kung ano mang pwede in town, katum, kamo mga Bisaya di in town, magtabang-tabang na lang taon mo diha. Unsa may pwede namong itabang sa inyo, tawag na lang kamo kay daghan man mutabang man pod, okay? Sige, take care na lang.